Bumubuo na rin ng hakbang ang Department of Science and Technology para maibsan ang epekto ng El Niño sa sektor ng agrikultura. Sa katunayan, meron itong teknolohiya na makatutulong sa pagproseso ng agricultural products. Kung ano yan, silipin sa Sentro ng Balita ni Rod Lagusad.
Para mas matulungan pa ang mga magsasaka na mas mapakinabangan ng kanilang pinaghirapang ani, tuloy-tuloy ang pagtulong ng Department of Science and Technology sa sektor ng agrikultura sa Oriental Mindoro, kung saan katuwang nito ang provincial government. Kabilang dito ang demo farm na dinedevelop bilang isang agripreneur incubator.
Gusto natin na yung mga magsasaka ng Oriental Mindoro maging negosyanteng magsasaka. Kinakailangan na mabigyan sila ng uh, aba, kumbaga ecosystem na kung saan lalago sila bilang mga negosyanteng magsasaka. So what we have here are facilities uh, that uh, can add value to their commodities.
May agri-processing facility dito na magpoproseso sa kanilang mga produkto. Kasama na ang bigas, saging at kalamansi na siyang mga pangunahing produkto ng probinsya. At ngayong apektado ang probinsya ng El Niño,
King uh, tulong kasi uh, it will give our farmers uh, uh, options to explore, no? Kagaya ng mga climate resilient technologies, kailangan kailangan yan uh, na tugon para uh, maging, kumbaga, maka-adapt sila sa mga uh, climate change phenomena kagaya ng El Niño, ganun din yung mga pagbaha at mga malalakas na bagyo.
mayroon ding alternatibong livelihood gaya ng pagproseso ng agricultural products. Bukod sa libreng paggamit ng pasilidad ay meron din na ibinibigay silang training. Kaya ang D O S T nananawagan na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan.
Para amin silang matulungan, mabigyan namin sila ng kung hindi man agaran na tulong para masolusyonan yung kanyang mga, kanilang mga problema, ay mabigyan namin sila ng kahit maliliit muna na steps or baby steps, and that would uh, result doon sa mas bigger na na interventions na aming uh, bibigay sa kanila.
Bukod sa D O S T, katuwang din dito ang Department of Agriculture at D I L G. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.